Hi guys! For today's video, tayo ay maghihimay ng talbos ng kamote! Alam nyo ba na ang talbos ng kamote ay mainam na pangdagdag ng dugo sa ating katawan? Wala lang, nabasa ko lang to sa Google guys, pero legit na sure talaga siyang masustansya kasi nagtataglay siya ng iron na makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng anemia or pagkakaroon ng low blood sa ating katawan. Kaya naman, kung ako sa inyo, kung kayo ay low blood, try nyo to. Most Hub. Talagang masarap na, masustansya pa, at talaga namang makakatulong pa sa ating kalusugan. So, may kwento tong, may kwento tong talbos ng kamote ko guys. Kinuha ko lang to doon sa bakanteng lote na kung saan ano, tumubo lang siya, tas ayan, dumami. Kaya naman, naisipan ko rin na magtanim din ako ng sa akin. Kasi yung akin guys, maliit lang siya. Tapos kinakain kasi siya ng manok, kaya ayun, binunot ko na. Kaya naman ngayon, napag-isipan ko na magtanim ulit ako ng bago, 'di ba? Why not naman magtanim ulit na subukan ulit nating magtanim. Pati ng alugbate guys, magtatanim ulit ako ng alugbate. Ayusin ko yung garden ko kasi para naman may pang araw-araw tayong ulam, 'di ba? Kagaya nito, nakuha ko lang to sa bakanteng lote, o 'di ba? Libre ulam na talaga namang masustansya na. Oo. At ang lutong gagawin ko dito guys ay ano lang, lauoy lang. Hahalukan ko ng malunggay, kalabasa. Ayun na. Solved na yan. Sibuyas, asin, at paminta. Syempre hindi mawawala ang tanglad na pangpasarap at pangpanghalimuyak.